Yan po, no? Kami po yung malulupit na hydraulic mechanic. Hindi pa kami nag-uumpisa, nagmerienda na. Ganyan po kami kalupit. Mga sobrang lupit namin.
Halata naman sa katawan mo.
Hindi pa kami nag-uumpisa magawa. Bubuhin po namin yung pump. Hindi pa kami nag-uumpisa nagawa. Nag-the best na kami. Kaping barako. Meron pa kaming coffee maker na ubos na ang laman. Bo, kasama ko po yung kuya ko.
Umuulan kasi umuulan, kaya pala kape.
Yun po, nakatalikod po yung si madam namin. Oh, yung marap pa.
Hindi naman eh.
Oh.
Hindi mo ko pinatama, nakasampo pa ako.
Eh, ba't dyan ka kasi umuupo?
Punta ka.
Alam mo naman mga vlogger na girl kami. Oh, ano, oh.
I-edit mo yun, burahin mo yun.
Ano si Nonoy, oh.
Tatakpan na lang namin na lang yan.
Natakpan lang namin yan. Yan na. Ganyan ka kami kalupit. Hindi pa kami nag-uumpisa. Nagmerienda na kami. Tapos maghahaponan pa nga kami yan eh. Bago kami magawa. Oh. Maya-maya, mag-ano tayo? Totoong it.
Mamayang gabi.
Ito po yung pinakamadaya sa tongit. Oh. Kita niyo po ang barahan niya, nasa 15 pa. Pag nilapag, uno na. Ang lupit umipit. Yan po, no? Hinihintay lang po namin yung, ano, yung oras ng 15 minutes break time lang po pala kami. Joke lang po yun na hindi pa kami nag-uumpisa, kumain na kami. Pero totoo rin yun. Yan.
Punta pa tayo mga sa ano, sasalpak natin yun.
Pag naisip, pag sinipag ako mag-overtime, pero pag hindi, off na.
Hindi naman natin mabubunot yun dahil yung hydraulic, yung
Daddy, gumawa na.
Ha?
mga oil,
Ano kayo?
Kaya nga.
kailangan doon nga sa ano, di ba? Sa lagay ng gamit nila. Ay sarado yung wala tayong susi nun. Paano natin?
Yung susi, nasaan yung susi?
Susi lang ng unit. Eh, yung susi doon sa may warehouse nila, wala sa'yo.
Hindi, okay lang naman kahit walang hydraulic oil eh, dahil, ay, dumigay pa, excuse me po. Ano yun eh. Nabuo na. Pagbalik natin doon, sasalinan na hydraulic. Ano po, no? Kaya, ganyan na po. Mag-umpisa na po kami. Maulan po na yung panahon ngayon, maulan.
Hindi makalabas.
Hindi makalabas.
Makakuha ng unit sa labas.
Ang lalabas lang po ngayon, naglalabasan mga palakang bato. Ayan po. Tara po, barakong kami. From Batangas.
Ano nga, natin mo.
Tapos ano tawag sa tinapay na to?
Kabayan.
Yun.
Oo nga.
Kababayan daw yun. Kababayan daw yun eh. Yun, ano.
Ibig sabihin, kabayan, gawa to ni Noli de Castro.
<laughs>
<laughs> Master Baker na pala si Noli de Castro. Kabayan, baka naman. Tinapay.
Ito ang tawag dito mo.
Ha? Kalugar. <laughs> Kalugar yan, kalugar.
Kapinsan. Yan po.
Ito po. Kalugar. Ito, kabayan.
Ito. Ito ang tawag dito. Yan.
Mamumpeke.
Comment na lang kayo dyan sa message. Kung anong tawag sa tinapay na to. Dito yun na, pero dito sa Batangas, kahit saan naman meron to, di ba?
Oh, mamumpeke nga, may papel eh.
Ito dyan, di. Baka ano to? Pudding na ginawang mamon ng style para mabenta.
Oo. Pero may mani.
Akala ko, hindi, ano, ang tawag dyan eh, ano, may tawag sila sa ganito eh, hybrid. Hybrid na pudding. <laughs>
Sasakyan.
Hybrid. Bagong version ng pudding to, until 2023 model. May mani.
Tara, lakpan na natin ang asukal, ligpit ang tinapay, magtrabaho na.
Walang ganun yan, ha.
Yan po, kulitan po bago mag-umpisa yung ano, ang trabaho yun na. Tumayo na po yung pinaka-chop mechanic namin.
Wala, hindi titigil yan ulan na yan.
Kababayan, magandang gabi, kababayan, tinapay.
Ano yan?
Sige po, gagawa na po kami.
Gawa na kayo.
At mapapagalitan kami ni Madam, matapang yun. Si Madam Spinach. Yun. Ano yun eh, kasama di ba yun eh, sa ano?
Yan.
Batang, hindi, Batang Pao.
Kaya po.
Batang Pao.
Oh, Batang Pao.
Sa Batang Pao.
Ayan. Meron po dito matapang si Madam Spinach. Hindi po Spinach. Sige po, natrabaho muna kami, nasita na kami ni Madam Spinach. Ang opisyal po ng Batang Pao. Bye-bye.